Uminit ang ulo ni Direk Jojo dahil sa kakulitan daw umano ni Gerald Anderson. Madalas bumisita nito sa location para madalaw si Kim Chiu. Kaya pala nagsusungit si Direk. High blood kay Gerald. Nakakabastos din naman kasi na nandoon si Paulo Avelino sa set. Tapos parang hindi inirerespeto ang partner. Ang katwiran, wala naman daw inaamin na magkarelasyon ang dalawa. Kaya gustong gusto na ume-eksena palagi. Ayon nga sa mga komento, ganyan talaga ang mga ex ni Kim Chiu. Ayaw tumigil sa pangungulit. Ano naman kung ayaw umamin ng KimPau sa relasyon nila? Dapat ba na palaging pinapublic yung relationship? Huwag kayo gumawa ng issue. Nakakaasar yung ganyan. Yung mga ex kasi kinakarma lagi. Tapos itong si Kim Chiu, binibless talaga sa mga projects. Ang daming ganap at hanggang ngayon, kahit 19 years na sa showbiz, hindi nakakalimutan ng tao. Nasa ugali din kasi iyan. Kung ako kay Paulo Avelino, umaligid na siya. Palagi sa asawa. Maraming insekto na panay dikit. Nakakadismaya. Ayon pa sa isang komento. Kakahiwalay pa lang nila ni Julia Barretto, saan kumukuha ng kakapal na mukha iyan? Ang effort niya para magpunta sa Cebu. Para lang dito kay Kim Chiu. Ano ang hidden agenda ni ex? Pati tuloy ang The Alibi team naloloka kay Gerald sa eksena niya. Yun na bumalik sa showbiz at hiwalay na sila ni Julia. Lang ang naiisip ng mga fans ni Kim Chiu. Gusto agawin ang love team.